Thank you, thank you very much, PYD family. More blessings to come, guys.
Hello everyone, Coach Beaujing Acot here ng Philippine Youth Dreamers. Meron po tayong good news and bad news. The bad news is meron po tayong kababayan na naapektuhan po ng sunog last April 16, Barangay Batis, San Juan City. Naapektado po doon 100 families. Yan nga po ang information na nakuha natin sa ating isang PYD coach na si Coach Dan Nolasco. Pero ang good news naman po, handa po tayong tumulong, lalo na po sa PYD Cares, mga Kawinners Coach. At nagpapasalamat po kami sa mga donations ng ating family and friends from Guam, USA, especially to Father Duenas through Coach Jimmy Yee. So yung mga gamit po na dinonate nila, eh, ito po, dadalhin po natin sa San Juan para po mapamigay, mabahagi at makatulong sa ating mga kababayan. Kita-kita po tayo. Ito po, load na tayo. More, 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 more. Uy, salamat, Beverly. Salamat din, Alice. Unti-unti po tayo naglo-load. Lahat po ng kaya nating ibigay, ibibigay natin para sa ating mga kababayan. Ganyan po ang PYD Cares. Coach Jimmy Yee. Saan biyahe mo? <laughs> Full pack na po. Yes sir, yes sir. Ready to go na tayo. Sa San... Ayan po, loaded na ang ating sasakyan. Time to go to Coach Dan Nolasco. Yes sir. Ready. Ready to roll na po tayo. Papunta na po tayo sa San Juan. Mainit, mainit, pero binabaybay na po natin ang Mandaluyong papunta sa San Juan. So, subaybayan niyo lang po ako at makita natin ang ating mga kababayan ng San Juan. We just got a call from Coach Dan Nolasco at sinasabi nga niya na temporarily, no, naka-stay sila sa San Juan Old Gym, no, sa mga 100 families na apektado. So kasama natin dito ang CSS Gives PH na handang tumulong kasi syempre katuwang yan ng PYD Care. So abangan nyo lang po ah. Andito na po tayo sa N. Domingo. Malapit na po tayo sa San Juan Gym. At makikita na natin ang ating mga kababayan. Madadaanan natin ang ancestral house ni Councilor Paul Artadi. Ito po ang bahay ni Councilor Paul Artadi dito sa San Juan. Yan. Here we go. Ito, pasok na tayo sa San Juan Gym. Ito na, ito na. Pasok na tayo.
Dito po, nakasettle ngayon ang ating mga kababayan na nasunugan. Andito na po tayo sa Old San Juan Gym. Maya-maya lang, makakasama na natin si Coach Dan Nolasco. Dito sa San Juan, wala rin naman magiging problema ang ating mga kababayan kasi talagang alagang-alaga sila ni Mayor Francis Zamora. So, two thumbs up, ha, Mayor Zamora, para sa services na binibigay niyo sa ating mga kababayan.
Hello!
Yeah. Okay. So, nabigay na po na natin ating mga donations. Salamat PYD Care, CSS Gives PH, Guam USA, lalo na kay Father Duenas Friars of the Coach Jimmy Yee. Maraming salamat. At magpapasalamat din ang ating coach sa ating mga kababayan na tumulong.
Ayun na, so thank you, thank you very much sa mga sumuporta sa PYD, sa Guam USA, kay Coach Jimmy, CSS Gives PH. Okay. So, then thank you rin sa mga boss ko na sumuporta. God bless you, especially Coach Bujing, and sa lahat ng mga taong sumuporta rin sa mga nasunugan kagaya ko. And God bless you all, guys. Thank you.
So, Coach, ito na yan. Ha?
Let's go, let's go.
So, okay. Coaches, tulong tayo.
Okay.
Yan na. So, lahat na to, lahat.
Wow.
Yan. So, hindi ko alam kung ano yung mga laman yan, pero this is something na sana makatulong.
Let's go.
Let's go. Ayan. Ano? Yan, si Coach. Talagang hardworking coach. Yan. Dami yan. Yan, sana makatulong sa ating mga kababayan, no? Ayun.
Let's go.
Pakalakas. Thank you ulit, Coach.
Thank you very much talaga.
So, maraming salamat.
Sobra, sobra.
Coach, thank you.
So, thank you very much, PYD family. Sa tulong ninyo kay Coach Jimmy from Guam, USA, from CCS family, thank you very much sa inyo lahat. Malaking bagay ito, nakatulong sa mga kababayan natin na sunugan. Siyempre sa mga kababayan ko rin.
Thank you, thank you very much, PYD family. More blessings to come, guys. Thank you, thank you very much, Mayor Francis Zamora.
At yun nga po, nabigay na po natin ang ating mga tulong sa ating mga kababayan na nasunugan sa San Juan. So napakasarap po ng feeling na nakakatulong. So sa lahat po ng gustong tumulong sa ating mga kababayan, pwede nyo po akong i-message o i-PM nyo lang po ang PYD Cares, Philippine Youth Dreamers Org, at saka CSS Gives PH. Tayo po yung magtulungan para sa ikabubuti ng ating bayan. Ingat po kayo, mga ka-winners.